Mahal, buti tumawag ka. Nasaan ka ba? Bakit di ka pa umuwi?
Hello, Rico. Andito ako ngayon sa Benson Street, dun sa likod ng mall na pinupuntahan natin.
Anong ginagawa mo sa Benson Street?
Rico, puntahan mo ako dito. May kailangan ako ipaliwanag sa'yo.
Anong kailangan mo ipaliwanag sa akin?
Rico, kasi hindi ako si Maricar. Rico, hindi ako si Maricar.
Okay, wait. What do you mean hindi ikaw si Maricar?
Rico, basta puntahan mo na lang ako dito para mas maipaliwanag ko sa'yo.
Rico!
Sorry, Tessa.
Nagmamadali ka ba? Saan ka pupunta?
Basta!
Rico? Rico!
Maricar!
Rico!
Maricar! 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 Maricar!